mga pangyos kinisa niya kuya full matod Dios nga mag-una pa kano ang mga babayeng burikat, mga babayeng bayaran kaysa sa mga pastor-pastor o mga ansyano, mga mananambalog ban pa no. Ang ng Dios din sa Matthew Kapitulo 21, versikulo 31 no. Nga muna pa ang babayeng bayaran kaysa sa anang mga tawahan na kay wala man sila nag-tuman sa kabutun Uh, ngagi uh, tulos tong ginoong si Kristo sa iyang simbahan so makaluloy kayo kita guys kung nusayo kita sa si mga pastor kaya mga pastor-pastor wala man na subwa guys bura na nga uh, paglipak na nulpot bura ha uh, uhong uh, uh, libkos og uh, ban pa so magbantayon kita og uh, unta um, mag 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 uh, uh, tuon kita sa doktrina sa iglesia katulog Apostele karomana, ngagi hatak ter tetri ili pa, yngatao get wish you guys and more power bye bye.